Hindi mo nakita sa kaha, may nakalagay kung ano pwede mangyari sa'yo. Pwede maggutay-gutay yung ganto mo, magkaroon ka ng ano.
Kaya nga.
Bakit mo, ano yung gagawin mo talaga para makamit mo yung kung ano yun?
<laughs> Eh, yun yung gusto nila eh. Eh, sino ba yung mga naninigarilyo?
Delikado yun.
Huwag na kayo manigarilyo. Bawal yun.
Oo nga. Ano
kasi wala kayong mapapala doon. Pagka sigarilyo mo, wala kayong mapapala, hindi nakastig yun.
Ano magiging resulta sa atin ng paninigarilyo?
Yung lungs mo magiging black.
Yan.
Yung ngipin mo magiging black din sa taas.
Yes. Pag nanigarilyo.
Ah, chugi ka agad.
Ay, patay tayo dyan. Oo, oh, lintik na. Wala na, wala na, patay na.
Kung gusto nyo humaba buhay nyo, syempre, huwag kayong magbisyo-bisyo.
Ako ang taong ipinanganak sa bisyo.
Yun.
Pero joke lang.
Government warning, cigarette smoking is dangerous to your health.
Para maiwasan mo ang paninigarilyo, dapat hindi ka na talaga dapat manigarilyo.
Anong maipapayo mo sa mga naninigarilyo?
Hanggat pwede, umpisahan nyo sa bawas-bawasan kasi may withdrawal stage yan. Pag tinigil nyo agad, mahirap. So bawas-bawas, bawas-bawas hanggang sa tigil nyo na.
Kung sa inyo, huwag na kayo magyoyosi.
Yun.
Ano na, kumain na lang kumain para tumaba na rin kayong lahat.
Yun ang gagawin nyo dapat.
Pero dapat tumaba, macho ko, tol. Huwag na pakita.
Hindi, no?
Maglalaga kami ng
Balinghoy! <laughs> Sarap isawsaw sa asukal. <laughs> Hey yo, what's up? Good morning sa inyo mga ka-boardmate, no? At officially na ang mga ka-boardmate na yan. Hindi na po kabatak. Kasi parang na akong addict niyan eh, no? <laughs> Pero hindi yun, no? Hindi tayo addict, mga kabatak. Mga ka-boardmate pala. So, mga ka-boardmate, ang gagawin nating video ngayon ay mag-i-interview tayo sa mga Brusko Brothers, no? At ang gagawin natin ngayon ay paano ba... Ay, teka lang. Ulit, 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 ulit. <laughs> Paano nga ba ihinto ang paninigarilyo? No? So, kung napapansin po natin, ako po, hindi ako naninigarilyo, no? Kasi, ang paninigarilyo po kasi ay, ano yan, nakakasama po sa ating kalusugan yan, mga ka-boardmate. Kaya, wag na wag kayong maninigarilyo. Kasi, nakakalis siya ng buhay natin. Kunyari, every one pack of cigarettes you smoke, <laughs> nak ng piti naman English. So every one pack of cigarettes you smoke, 3 minutes of your lives, ay teka, <clears throat> 3 minutes ng buhay mo ang nababawasan sa'yo. So, kung araw-araw ko naninigarilyo ng isang pakete ng isang pakete ng sigarilyo, eh, paktay ka diha, no? <laughs> So, ayun nga, no? At mga ka-boardmate, pupuntahan na po natin isa-isa mga Brusko Brothers. Kaya, i-interviewin na po natin sila, no? At magsisimula na po tayo in 3, 2, 1, let's go!
Woo! So ngayon mga ka-boardmate, pupuntahan po natin si JM. No? Tatry ko po siyang interviewin ngayong araw na ito kung may interview ko siya. So kung hindi naman, eh doon na lang tayo magkita-kita kala Jonah. At napakainit ngayong araw na ito eh. Sobrang init, kung mapapansin po natin eh, ang panahon talaga eh, grabe ngayon eh. Gawa, ay summer na nga pala no, summer na. Ay nako. So mga kabatak, let's go! Punta na po tayo kala JM. So ngayon mga kabatak, ay mga kabatak, mga kaboardmate, nandito na ako kala JM. Kaya ako pagod na pagod kasi tumakbo ako. So tingnan natin siya sa kwarto, tawagin natin siya. No? JM! JM! Nandito na yung pizza. Pasok tayo kala JM. Puntahan natin yung kwarto niya na napakalinis. Ito na tayo. Kasi, pizza. JM, hindi ko nadala yung pizza. Kung napapansin po natin, no, mga ka-boardmate, nag-e-edit siya. Eh, hindi ko nadala yung pizza niya. Kaya, yun. Punta na daw tayo.
Hindi ko mamaya pa daw.
Ha?
Mamaya pa daw kasi
Mamaya pa pala.
tinatapos ko kasi yung ano.
Si Jonah kasi, ang advance ng utak niya, no? Pag sinabi niyang, nandito na ako, pero siya, wala pa. Baliwanag pa siya bago makarating.
Sabi na nga dapat.
Oh.
Eh kaso, nag-e-edit nga ako, sabi ko, tinatapos ko to para rekta upload pagdating sa kanila.
Yun, oo, rekta upload.
Eh sabi niya, mamaya na daw ako.
Ikaw? Oh, pero nasa na siya?
Sa kanila na.
Sa kanila. Nakauwi na. Nakauwi na pala si Jonah. So, pupuntahan natin siya mamaya, no? Mamaya na lang. So, yun nga, no, mga ka-boardmate. Ayan. Nandito na ako sa bahay nila JM. Tapos, i-interviewin ko na siya. Eh, nag-e-edit siya ngayon. Bali, ano, wala akong pakialam. Basta, interview natin siya. Ito na po si Kuya JM, no?
Bakit?
Interview sana kita regarding sa, ano, sa Pizza Hut. Deliver ko kanina.
Yung wala akong nakuha kasi kinain mo na lahat.
Oo.
Bago sabi mo, wala na, nakain ko na.
Ayun, pinagre-report tuloy ako sa ano, sa battery. So, yun, no. At habang nag-e-edit po si Mr. Toronto, eh, wala po tayong gagawin mamaya, no?
Tapos yun nga, no. Ito na po yung totoong interview natin. Paano ba natin ihinto yung paninigarilyo? Paano maihinto yung paninigarilyo?
Tumigil ka lang. Sabi mo, pag naninigarilyo ka, mamatay ka. Yun lang. Sige na. Actually, hindi naman ako nag-iyosi. So, ba't mo sa akin tinatanong?
Kaya nga, ako nga din di ako naninigarilyo, pero yun ang tanong ko eh. Ewan ko ba, ba't yun ang naging tanong ko eh.
Mali. Dapat, hindi yun ang tanong mo.
Which is... <laughs> Bakit ka nakangiti?
Kuya Lok, Car.
<laughs> Yun po ang sagot ni James, napakasimple lang. Dapat, huwag ka maninigarilyo kasi mamatay ka. <laughs>
Hindi mo nakita sa kaha, may nakalagay kung ano pwede mangyari sa'yo. Pwede maggutay-gutay yung ganto mo, magkaroon ka ng...
Kaya nga.
Bakit? Ano yung gagawin mo talaga para makamit mo yung kung ano yun?
<laughs> Eh, yun yung gusto nila eh. Eh, sino ba yung mga naninigarilyo?
Delikado yun.
Eh, wala eh. Wala tayong magagawa. Delikado talaga yun eh. Eh, ayan. Ayan. Interview naman natin. Ayan po yung pinakasagot ni Jem. Kaya, next na po nating interviewin. Bahala na kung sino. At ngayon, pupunta natin si Jonah ngayon, no? Kasi interviewin ko siya ngayon. Oy, oy, what's up mga ka-boardmate?
What's up mga ka-boardmate?
So, dito na tayo ngayon, no?
Oy, what's up mga
So, yan nga, no? Hey yo, what's up mga ka-what's up? Hey yo, what's up?
Nagbablog ka ba?
Oo, oh, nagbablog ako. Ay, may interview ko kay mamaya.
Ah, sige.
Interview ko kay mamaya. Interview ko kay mamaya. Sila kayo. Alright. Ayan, dito na ako na Jonah.
A few moments later.
So what's up mga ka-boardmate? Hindi na siya kabatakians, boardmate na siya kasi nga Parang adik.
Pagkabata kasi parang adik kasi.
Ako yun.
A few moments later.
Boardmate!
Yeah, nakita niyo, yeah. So ayun, pupunta kami kala Koki, no? Mga ka-boardmate, no?
Maglalaga kami ng
Balinghoy! <laughs> Sarap isawsaw sa asukal. <laughs> Hintik na. Mga naisipan ba ganitong kakosa na to eh, ano? Parang baliw, baliw to, baliw. Baliw. <laughs> Eh, walang balinghoy ngayon eh. Mangunguha pa kami sa doon sa bukid.
Talbos ng seaweeds.
Oh, talbos ng seaweed at sigari.
What's up, mga boardmate? Woo! Bakit ba kasi boardmate?
Kasi, Pag boardmate kasi, masyadong ano eh, parang maaliwalas pakinggan.
Paliwanag mo naman sa kanila. Kumbaga kasama mo siya sa isang bahay.
<laughs> Wala lang.
Hindi, kumbaga kasama mo siya sa isang bahay, tapos pamilya kayo. No?
Yun, tama, parang tayo pare.
Oo.
Ganun yun.
Eh, pero pag kabatak!
Kabatak pare, addict na yan eh. Ibang klase na yun eh. Lintik na yan eh. Parang eto na yun eh, eto na yung katabi ko yun eh. <laughs> Eh, bawal tayo maingay dito, Gomi.
So, 1, 2, 3.
Subscribe.
<laughs>
A few moments later.
So yun nga, interview ko na nga si Gary ngayon. Oh. Interview natin ngayon ay tungkol sa ano, sa paninigarilyo eh.
Oh.
So, ito to. Paano nga ba ihihinto ang paninigarilyo?
Manigarilyo. Huwag na kayo manigarilyo. Bawal yun.
Oo nga. Ano
Kasi wala kayong mapapala doon. Pagka sigarilyo mo, wala kayong mapapala, hindi nakakastig yun.
Nakakaano ba yung sigarilyo? Nakakaano siya?
Sakit.
Oo, sakit ang makukuha niyo sa sigarilyo. Tsaka ano pa, pare?
Hmm?
Ano ba?
Sakit, tsaka baho ng hininga.
Yun. Eh, pero ikaw, naninigarilyo ka ba? Hindi siya naninigarilyo ha. Pati ako hindi naninigarilyo. So, yun yung sagot ni Gary ngayon, no? At interviewin ko pa po yung ibang Brusko Brothers natin dyan. Okay.
A few moments later.
So ngayon, eto naman si Stan.
Hey guys!
Alright.
Hello!
Okay. May interview tayo ngayon.
Sige.
Tungkol to sa paninigarilyo. Okay. Naninigarilyo ka ba?
Hindi.
Oo, hindi siya naninigarilyo.
Clean ako, clean.
So, ang tanong natin ngayon ay, paano ba ihihinto yung paninigarilyo para sa'yo?
Boycott yung ano, mga... Yung bo-boycott yung, ano to? Yung cigarette companies.
Yan.
Or titigil na yung paggagawa.
Ayun, tama yun. Tsaka ano bang naidudulot ng sigarilyo sa atin?
Oh, yeah. Wait lang, ano yung dudulot? Tagalog yun eh.
Yung parang, nagiging sanhi, parang nagiging, anong, <laughs> teka, English pa kasi ito eh.
Ano yung sanhi din? <laughs>
Ano magiging resulta sa atin ng paninigarilyo?
Ah, yung lungs mo magiging black.
Result.
Yung ngipin mo magiging black din sa taas.
Yan! Yes!
Tapos eh, madali ka tumanda. Yun.
Yun.
Kasi pinag-aralan ko yan.
Tsaka,
Yeah, sabi bro.
oo nga. Kasi, di ba, ano, meron doon na pagsabi no na every one pack of cigarettes daw ay nakakabawas daw ng buhay eh.
Oh, parang ganun nga daw.
Yo. Mababawasan yung buhay nyo. Ayan, mamamatay kayo.
Gara!
<laughs> Yun.
Gara ga!
Yun yung ano, yun yung magiging sanhi. Madali kayong ano, basta marilis yung buhay nyo. Oh, yo.
Oh, yeah.
Yun yung sagot ni Stan.
Yun na yun. Basta kaya, healthy body palagi.
Kaya huwag kayo manigarilyo, no?
Yeah, sabi bro.
Be good boy. Oh, earn lang, yun lang.
<laughs>
Woo!
A few moments later.
So ngayon, interviewin ko naman si Glendon, no? <laughs> Okay. So, ayan, promote mo muna channel mo, pare. Promote mo muna channel mo.
Ha?
Promote mo channel mo, pare. Promote mo.
Ah, yun ah. Subscribe niyo ako. What's up mga G?
<laughs> Alright.
What's up? What's good? It's a good, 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 good day.
What's up, mga ka-G? Alright. Akin, what's up, mga ka-boardmate? Hindi nakabata ka kasi, alam mo, oh, hindi na butak, pare.
<laughs> Hindi na mabuto ako. Ganda-ganda naman mo tayo.
Pagkabutak kasi, parang adik na ako ng pare. Ay, parang yun eh.
Ay, sige.
Ito.
Bagay, mukha namang adik eh.
<clears throat> Pare.
Mukha kang adik.
Yan. Hindi ako mukhang adik, pare.
Mukha kang adik.
Mukha lang, pero hindi.
<laughs> Okay.
Ito na interview.
Ano ba interview mo sa akin?
Pare, interview lang regarding to sa <clears throat> cigarettes.
Ano?
Cigarette.
Sige.
Paano nga ba natin mahihinto yung paninigarilyo?
Napakaganda ng topic mo, pare.
Ano pare? Pare, yun ang mga topic, no?
Ah, sige.
Okay.
May hinto natin yung bus kapag kailangan nyo.
Pare, ang layo.
Ano ba sabi mo?
Paano ihinto yung paninigarilyo? Oh, yun, pare.
Ah, hindi mo naman, hindi naman, sige, ito na.
Pare naman.
Hindi, yung pagmamotorsiklo kasi, napakahirap.
Ay,
Dapat.
Pare, ang layo.
<laughs> Ano ba sabi mo?
Paano ihihinto yung paninigarilyo?
Ulit, ulit, yung ulit.
Paano ihihinto yung paninigarilyo?
Ah, ito naman eh,
Okay.
Pare naman.
Kasi kailangan dapat may matuto kang may manners ka.
Yan.
Dapat yung mga batang pilyo, hindi mo dapat inaano yun, hinahayaan mo sila.
Ang layo, pare.
<laughs> Ano ba?
Ang layo sa putukan.
Paninigarilyo.
Oo, pare naman.
Kanina ko pa tinatanong, sabi mo, pamali-mali. Ikaw ang mali.
Pare, gigil na, gigil na.
Hindi kasi dapat, para maiwasan mo ang paninigarilyo, dapat, hindi ka na talaga dapat manigarilyo.
Yun, kasi pag nanigarilyo ka.
Kasi kapag nanigarilyo ka, meron kasi mga tinatawag natin na, ano eh, na can't stop smoking.
Yan.
Lalo na, di ba? Nanigarilyo ka. Tapos pag nasimulan mo na, tumagal ka na, mahirapan ka nang alisin yun.
Ihinto.
Oo, ihinto. Kasi totoo yun. Kaya sa lahat ng mga naninigarilyo dyan, kung gusto niyo talaga huminto, ihinto niyo. Kaya naman eh. Kaso nga lang, yung iba, ang ginagawa nila, nirarason na lang nila na hindi daw nila kayang...
Ay, okay. <laughs>
Nirarason nila na hindi daw kaya, na ganito, ganyan, hindi daw...
Kayang stop.
Oo, hindi daw kaya stop. Eh, rason lang yun. Kung talagang gusto mong itigil, Oo, kaya-kaya naman eh.
itigil mo. Mali.
Tama.
Oo, tama. So, yun po yung sagot talaga ni Glendon.
Tsaka dapat, tsaka isa sa pinakamahalaga, bago ka pa, di ba bago ka bumili ng sigarilyo, may nakikita ka na doon sa yung palang tignan mo na.
<laughs>
Kung bakit kailangan hindi ka na manigarilyo.
Tama yun. Tama pare.
Tsaka merong iba tayo, humihinto sila, ginagawa nila, nagbe-vape sila. Yun, maganda yun.
Maganda.
Kaso delikado din yung vape.
Kasi nasabog yun eh.
Hindi naman.
Nasabog yun.
Kung peke.
Basta nasabog yun. <laughs> Okay.
Ayan. Ayun, pero kung hindi nyo na talaga kaya itigil, eh bahala na kayo sa buhay.
Oh, sige. Yun lamang po ang sagot ni Glendon.
What's up
What's up mga ka-boardmate.
A few moments later.
So ngayon, interviewin ko naman si King, no? <laughs> Okay. Hindi, pare, saglit lang to. Bakit paano mahihinto yung sigarilyo? Paano mahihinto yung sigarilyo?
Hindi ako nagsisigarilyo.
Yun, paano masasabi mo? Yun lang, ha?
Oo, mag-vape na lang kayo.
Yo, yun lang. Napakalupit ng sagot ni King, walang kwenta.
A few moments later.
So kayo, si Russell naman interview ko, no?
Ay, ano?
Pare. Bakit, anong maidudulot ng sigarilyo sa ating buhay?
Ha?
Anong maidudulot ng sigarilyo sa buhay natin? Pag
Ay, wala. Apapangit, pare.
Pag naninigarilyo?
Ako nga, hindi naninigarilyo.
Oo, yun. Kasi, pag naninigarilyo.
Tsugi ka agad,
Ay, patay tayo na. Oo, lintik na. Wala na, patay na.
Kung gusto nyo mahaba buhay nyo, syempre, huwag kayo magbisyo-bisyo.
Yun ang tama doon, lintik na. Kami, wala kaming bisyo, pare.
Basta tuwing linggo, simba lang kayo.
Yun, okay na, sapat na yun.
Oo, di ba?
Kasi ako ang taong ipinanganak sa bisyo.
Yun.
Pero joke lang.
Ito ba si Vincent?
What's up, mga kabatak?
Ito ba si Vincent? Again, ano maidudulot ng sigarilyo sa buhay natin?
Ay, sigarilyo?
Paano mahihinto?
Ihinto mo na. Yun lang naman yun eh. Yung ihinto mo na, hindi, nasa utak mo lang naman yun eh, pare. Kumbaga,
Maawa sa pamilya.
Government warning, cigarette smoking is dangerous to your health.
Ay, hindi, wala. Ito.
Kumbaga yung yosi, wala yung kahit anong content na good. Yun lang.
Kasi nasa balat niyan, di ba? May
Ay, hindi.
Lahat yung bad.
Gusto niyo ng content na good. Punta tayo sa channel ko.
Yun! Yung the best na, the best.
Subscribe nyo si, ano, si Russel. Subscribe nyo rin ako. Pakinggan nyo yung mga sound trip ko doon. Subscribe!
A few moments later.
So ngayon, nandito naman tayo kay Koki. Yan, interviewin kita about sa paninigarilyo.
Ay, ayoko niyan. Ayoko.
Kasi ano, anong maidudulot sa atin ng paninigarilyo? At paano natin mahihinto to?
Yeah, mahirap yan. Kasi dati nagtatrabaho sa ospital. So, tinitignan ko yung mga inooperahan na pasyente.
Nurse ka, nurse?
Hindi, parang coordinator.
Ayo, coordinator.
Nag-iyosi ka ba ako?
Hindi.
Hindi.
Tapos?
Tapos ayun, di nagpunta ako sa... Mamaya, sige. Mamaya. So nagpunta ako sa ospital, binuksan yung... Kasi puso yung inooperahan namin eh. Siyempre, pag binuksan mo yung puso, makikita mo rin yung chest.
Oo.
Tapos, edi nagpunta kami, nakita namin yung lungs. Sabi ko, tinanong ko isang nurse, sabi ko, bakit sobrang itim nito? Ba yung pala, ganun daw talaga pag naninigarilyo ka. Kasi apektado na yun eh, pati puso mo apektado na eh. So para sa akin, ayoko talaga na yosi. Kasi unang-una, pag nag-yosi ka, hindi ka na makakawala. Mahirap kumawala eh. Oo, kasi may mga kaibigan ako na nag-yosi, lagi nila sinasabi na, oo, titigil na ako, titigil na ako.
Pero hindi. Mahirap talaga no, pag nasimula na. No? Ba't ako naman, hindi ako naninigarilyo. Tayo ng mga good boys.
Mas okay pang ma-addict sa computer kaysa
Tsaka, ang bisyo kasi namin, ano, ito. Yan. Ganito lang, mga banding-banding yan. Ganun lang ang bisyo namin. Yan.
Kaya,
so, anong maipapayo mo sa mga naninigarilyo?
Hanggat pwede, umpisahan nyo sa bawas-bawasan kasi may withdrawal stage yan. Pag tinigil nyo agad, mahirap. So bawas-bawas, bawas-bawas hanggang sa tigil na.
Yun. Kasi pag nanigarilyo ka, mamamatay ka, no?
Yan. Oo.
Mabilis, mabilis. Mabilis ang buhay mo.
Tsaka, hikay, Yan.
Yeah, hikay.
Kaya ako sa inyo. Tsaka marami na apektuhan eh. Kahit yung mga katropa-tropa, pag naamoy kayo.
Di ba ang mas matindi second smoke na, di ba?
Oh, mas
Second hand serenade.
<laughs> Second smoke, second smoke.
Oh, tigil nyo yan, tigil nyo yan.
Yun. Oh, yun. Oh, yun lang. Napakaganda ng sagot ni Koki, no? Yun lang. Next. Subscribe, subscribe.
Ay, ano
So ngayon, nandito ako kay Jonar at interview ko siya.
Sige, after nung vlog niya, kakausapin niya naman ako para sa isang vlog niya. Ang galing, di ba?
Ang galing, no? Napakalupit. Dalawa agad vlog ko.
Oh, wala nga sa silver play button mo, huwag mo kulitin.
Hindi yun. Hindi yun tatanong ko. Tatanong ko ano? Ano? About sa paninigarilyo.
Para ibang view.
Okay, ibang view.
Labas, labas.
Okay.
Ay, dito nung isa eh.
Mutik niya.
Oh.
Galing tayo sa loob eh. Dito naman tayo sa bus. Game.
Ano yung
Ano, regarding sa paninigarilyo. Yan.
Doon kay Yossi?
Kaya nga, teka lang naman. <laughs> Paano ihinto yung paninigarilyo? Tsaka paano mo siya...
Paano ihinto? Hindi nga ako nag-yosi.
Kaya nga, parang ano mapapayo mo sa kanila, mga naninigarilyo. Yun.
Hindi, yung lolo ko kasi dating namatay. Oh, namatay. Gawa sa yosi. <laughs> Kasi ano, bago siya Kasi nag-candy siya. Ang pinalit niya sa yosi, candy.
Tapos?
Yun, diabetes naman yung nanay.
Palintik na.
<laughs> Oo nga! Ganun nga sabi. Paano niya matitigil? Gusto niya lagi may inaano sa bunganga niya. May inaano lagi sa bunganga niya. Kaya, oo, ang pinalit niya sa yosi, candy, yun naman, nagka-diabetes siya.
Ginaganto. Ah, lintik na. Ayun.
Kasi ano, baga naman, di ba?
Eh, yun.
Kung sa inyo, huwag na kayo mag-yosi. Ano na, kumain na lang kumain para tumaba na rin kayong lahat.
Yun ang gagawin nyo dapat, mga...
Para di ako mataba, macho ako, tol. Huwag na pakita.
Macho yung katawan.
<laughs>
<laughs> Hindi, lalo dito, no? Ay, hindi, yaman na. Hindi ko na mapapakita.
Ge. Yun lang, ano pa.
Kasi magpapound siya, magpapound. So, anong mapapayo mo sa kanila para mahinto nila yung paninigarilyo?
Wag na kayong subukan magyosi. Sa mga nagyoyosi dyan, wag na kayong magyosi. Alam ko mahirap itigil yan, pero gumawa kayo ng way kasi sa kalusugan niyo yan. Tapos, dun sa mga gusto pa magyosi, wag niyo na subukin, magshabu na lang kayo. Ay!
Yun!
<laughs> Hindi.
Mas mainam yun, mas mainam. Hindi, wag.
Wag yun. Makukulong kayo. Joke lang yun, joke lang. Ano, matawag dito?
Magbanding na lang kayo, mga kasama tropa.
Oh, magkasama ng tropa, sa girlfriend, kumain kayo. Yun, mag-basketball, yun, mga iwas bisyo, magsayaw, yun, mag-vlog.
Oh. Oh. Yan, tapos ano, magsimba. Yun, pinakamainam.
Oh, yun talaga number one, magsimba kay Lord.
Oh, yun.
Ipag-pray nyo na, huwag na kayo magyosi. Itigil nyo yung kabalbalang kademonyuhan sa katawan nyo.
Tik na, ano.
Ganun yun. I'm out.
Yun, oh, yun.
A few moments later.
At doon nagtatapos ang ating interview about sa paninigarilyo. So, kung may nais kayong... Wala pa. Kung may nais kayong sigarilyo dyan na, ano, naninigarilyo.
Ba pinagagawa mo sa buhay mo?
Teka lang, teka. Kung may nais kayong...
Di ba sasabay ka sa akin?
Ayaw nga pala. <laughs> Sasabay nga pala kay Glendon. So, ito na.
Tagal mo.
Sasabay na ako kay Glendon.
Hindi.
In 3, 2, 1.
Tingin mo, basta na nag-teleport. Ayoko.
Teka lang, teka lang. Teka,
Ayoko. Hindi ko papaganahin.
mag-subscribe kayo sa akin, ha.
Oh, ayan.
Tsaka kay Glendon.
Te-teleport na tayo. Paano bang teleport gagawin natin?
Tsaka, don't forget to like, share, comment, subscribe, tapos naka-on yung bell nyo. No?
Tinan mo, mawawala na yung video mo.
Dapat tama ba? Okay, 1.
Ako magpapawala.
Okay.
Tinan mo. Bilang ka tatlo.
1, 1, 2, 3.